Ito, ganito mga idol, dito sa amin, three twenty ang isang kilo nito mga idol. Hello mga idol, maglaot na naman tayo kasi ano, hapon na. Yeah, ready natin yung ating dadalhin sa laot. Ito yung gamit natin panghuli ng pusit mga idol. Ah, tawag pala nito, ah, tina-tina o subid. Yan o, para siyang isda mga idol. Pang main ng ating pusit. Siyempre, huwag natin kalimutan yung flashlight. Baka masiraan tayo, may pang ilaw tayo. At para sa engine natin, krudo, tubig, at yung baon natin. Ito. Tara! Let's go! Thank you. Maraming salamat at abangan yung aning ating huli mga idol na pusit. Mga idol, kararating lang natin. Umaga na tayo nakauwi. Ito yung ating mga gamit. Atin na itong ilagay dito sa ibabaw. Ito natin mga idol, itong ispat. Ito yung huli ko mga idol. Wow! Laki ito mga idol. Thank you Lord. At may grasya pa rin. Marami-rami kahapon mga idol. Ngayon konti lang, pero pasalamat pa rin tayo dahil may biyaya pa rin binigay ng ating Panginoon. Kaya tayo'y nagsisikap para makabili ng pamigas. Ito mga idol, oh. Ang laki mga idol. Yan. Ito ganito mga idol. Dito sa amin, three twenty ang isang kilo nito mga idol. Yung mga maliit, two eighty. May three hundred din. Iba-iba yung presyo mga idol. Kaya ayos na rin, may pambili na rin. Shout out sa inyo dyan. Magandang gabi sa ating lahat dyan. At ay, good morning na pala. Umaga na pala mga idol. Lipat natin dito. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito ba? Dito, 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 dito. Yan. Ilapit mo ba? Ilapit. Yan, mga malaki mga idol. Oh. Yan mga ating huli mga idol. Wala yan kahapon mga idol. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Pag may tiyaga, may nilaga mga idol. At kailangan ka talagang mag magbabad sa dagat para may makuha. Thank you.